So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba magpadala sa Flash Express gamit ang app nila ngayong 2024. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, kapag ka magpapadala ka sa Flash Express gamit ang Flash Express app, ayan, i-click mo lang yung booking. Ayan, kapag ka naklik mo na yung booking, yung may part ng send parcel, ayan, kiklik mo siya. Ayan, ngayon sa part na to, dito mo ilalagay yung details ni sender at details ni receiver. Ngayon sa may part ng bandang taas, mapapansin nyo, meron na kaagad tayong example. So, kiklik lang natin yan. So, gagawa tayo ng panibago para meron kayong idea kung paano ba gumawa ng sender's details. Ayan, sa may bandang gilid, kiklik mo lang yung new. Ayan. Ngayon sa part na to, dito mo ilalagay yung details ni sender. Yung details na magpapadala. Ayan, sa paglalagay ng sender's details, pwede mo siya ilagay manually at pwede rin namang smart input. Sa example na to, smart input yung gagawin natin para mas mabilis. Sa paglalagay ng smart input, yan, uunahin mo yung pangalan, contact number, tapos yung complete address. Ayan, for example. Ayan, sa paglalagay ng details, sa part na to, dapat tama yung pangalan, tapos dapat kumpleto yung contact number kasi yan yung tatawagan ni rider kapag kapipick upin niya na yung item. Tapos dapat tama at kumpleto rin yung address. Ngayon, kapag okay ka na dyan, pwede mo na click yung smart input. Ayan, mapapansin nyo sa may bandang baba, automatic na nalagay yung details, no? Hindi mo na siya manually na nilagay. Ayan, so automatic na na-input yung details, so kahit hindi mo na siya isa-isahin. Ngayon, kapag okay ka na dyan, pwede mo na click yung okay. Ayan. Tapos, yung ginawa mo na yon, isi-select mo lang yon. Ngayon, meron na tayong sender's details. Ang next naman doon is yung consignee information. Sa part ng consignee information, dito mo ilalagay yung details ni receiver, kung kanino mo ipapadala yung item. Click lang natin yung part ng consignee information. Sa part na to, ano, sa may bandang taas, smart input lang din yung gagawin natin. Ayan, so same lang yung gagawin natin. Ilalagay natin yung name, contact number, tapos complete address ni receiver. Ayan, sa part na to, dapat tama yung pangalan ni receiver. Ayan, tapos dapat kumpleto at tama rin yung contact number. Ayan, tapos dapat tama at kumpleto rin yung address. Ayan, ngayon kapag okay ka na dyan, pwede mo na click yung smart input. Ayan, mapapansin nyo, no, automatic na rin nalalagay sa baba yung details ni receiver. Ayan, ngayon sa may part ng item type and weight, ayan, click nyo lang yan. Ayan, sa may part ng item type and weight, dito ka pipili kung ano bang klase yung item na ipapadala mo. Kung wala sa mga example na to, pwede mo i-click yung others. Ayan. Ayan, tapos sa part ng weight, pwede ka mag-estimate kung gaano ba kabigat yung ipapadala mo. Ayan, for example, 1 kilogram. Ayan, sa dimension, pwede rin kayo mag-estimate, no, kung hindi nyo alam yung sukat.
Ayan. Bale sa dimension, no, by centimeter siya, sa weight naman by kilogram. Ayan, kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung confirm sa baba. Ayan. Ngayon, kapag ka nalagay nyo na yung details sa item type and weight, makikita nyo na yung estimate na shipping fee na 109 pesos. Ngayon, i-double check nyo lang yung details kung tama ba at kumpleto. Kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung complete sa baba. Ngayon, makikita nyo, no, meron dyang purchase packaging. Pag click nyo yan, ayan, optional lang naman siya, no? Pwede nyo hindi or pwede kayo mag-avail. Ayan, pwede kayo mag-avail ng packaging. Ayan, andyan na yung packaging, kung gaano ba kalaki yung kailangan nyo. Andyan na rin yung sukat, yung dimension by centimeter, at yung presyo, at kung ilan yung kailangan nyo. Ayan, kung di nyo naman kailangan, click nyo lang yung cancel. Ayan, so pwede kayo mag-avail ng packaging kapag ka kailangan nyo. Ayan. Tapos, pwede rin kayo maglagay ng remarks. Ayan. Pero optional lang din yan, no? Kung kailangan nyo lang din or kung hindi, okay lang. Ayan, for example, ayan, click lang natin yung contact me before arriving. Ayan, bale example lang yung remarks na yan. Pwede rin kayo maglagay manually. Ayan, kapag okay na kayo dyan, click nyo lang yung okay sa baba. Ayan. Kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung schedule now. Ayan. Ngayon, kapag click nyo yung schedule now, usually ito yung lumalabas, no? Kasi kapag lumabas to at hindi nyo click yung okay, hindi magpo-proceed yung transaction. For example, click natin yung no thanks. Ayan, mapapansin nyo, hindi siya nagpo-proceed sa next step. Ayan. So, kapag nag-schedule kayo, dapat naka-on yung location nyo. Ayan. So, kapag ka nag-pop up to, click nyo lang yung okay. Ayan. Sa may bandang baba, click nyo lang yung confirm location and submit. Pag click nyo yun, nakalagay dyan, booking successful. Ibig sabihin, nakapag-book na tayo ng transaction gamit ang Flash Express. Hihintayin na lang natin dumating yung rider para pick upin yung item na ipapadala natin. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali mag-book gamit ang Flash Express app kapag ka magpapadala kayo. Ayan, so hihintayin na lang natin dumating yung rider para pick upin yung item, at kapag ka dumating na yung rider para pick upin yung item, sasabihin natin na i-avail natin yung discount na 30% para makabawas pa sa shipping fee. So ayun guys, no, kapag ka nakapag-book ka na gamit ang Flash Express app, no, meron ka ng reference number, hintayin mo na lang dumating yung rider para pick upin yung item. Kapag ka dumating na yung rider sa location mo, Sasabihin mo na i-avail mo yung discount, no, para yung shipping fee mababawasan pa. Yung discount, pwede mo siyang makita sa Facebook page ni Flash Express or sa mismong app. Ayan, kapag ka dumating yung rider, sasabihin nyo na gagamitin nyo or i-avail nyo yung discount na yon para ang gagawin ng Flash Express rider, babawasan niya ngayon yung shipping fee base dun sa discount. Ayan, so kailangan i-check nyo rin yung FB page ni Flash Express, no, kung meron bang pwedeng i-avail na discount. Ngayon, kapag ka dumating na yung rider ng Flash para pick upin yung item mo, pwede ka na magbayad ng shipping fee. At kapag ka tumawag sa inyo yung rider ng Flash, kapag ka meron kayong instruction tulad ng panukli, ayan, pwede nyo sabihin kapag ka tumawag sa inyo yung Flash rider. Ayan, pwede nyo namang matrack online yung parcel na pinadala nyo. Ayan, pwede nyo i-track online gamit ang Flash Express app. I-input nyo lang doon yung reference number at lalabas na doon yung tracking, no, kung ano bang status ng parcel na pinadala nyo. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. Sana supportan nyo tong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So ganito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.